Balitang Pangmundo ng UNTV ay isang programa na nagbibigay ng mga kasalukuyang pangyayari sa buong mundo. Dito, matutunghayan ang mga pinakahuling balita at impormasyon tungkol sa mga isyung pandaigdig, politika, ekonomiya, kalusugan, at iba pa. Hangad nitong maipabatid sa mga manunood ang mga kaganapan sa iba't ibang bansa, upang maging kaalamang laging kasama sa pang-araw-araw ng mga Pilipino. Mapapanood ito sa UNTV channel at maaari rin itong ma-access sa iba't ibang online platforms. Stay informed and updated with Balitang Pangmundo ng UNTV. Galing ako sa Maryland, USA. Ako si James Montuyan. Ibabahagi ko sa inyo ang mga nakakaengganyong balita mula sa iba't ibang dako ng mundo. Narito ang mga pangunahing balita sa mga nabanggit na bahagi ng mundo mula sa programa ng UNTV News Worldwide. Kami po ay nagulat tungkol sa pag-aresto ng 10 dayuhan sa Singapore dahil sa operasyon laban sa labadong pera. Gumagastos ka ng hanggang $90 o 5,000 pesos para sa presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Tuloy-tuloy ang mga pagsisikap sa pagbabangon mula sa mga sunog sa Maui, Hawaii. Lumalala ang bilang ng cancer sa mga kabataang Amerikano batay sa isang bagong pag-aaral. Dumarami sila. Sa mga paaralan sa Thailand, patuloy na pinaiigting ang mga hakbang laban sa pagkalat ng virus. Tungkol naman sa Triton Island, nagtatayo ng runway ang Beijing sa lugar na iyon na pinagtatalunan sa panig ng mga bansa. 10 dayuhan sa Singapore, hinuli ng pulisya dahil sa malaking operasyon laban sa panglabagang pagpapalaba ng pera. Kinumpiska ng mga otoridad ang mahigit sa 735 million United States dollars o mahigit 41.6 billion pesos na halaga ng mga assets. Ito'y talagang isang umahatikabong balita na ibinahagi ni James Hilario. Inaresto ng pulisya sa Singapore ang 10 tao sa anti-money laundering raid noong Martes. Hanggang 44 ang inaresto na may mga dayuhang pasaporte mula sa China, Cambodia, at Trinidad and Tobago. Kinumpiska ang mga gold bars sa raid ayon sa pulisya. May 23 milyong Singaporean dollars na cash, mayroon pa siyang 24 na properties, mga mamahaling bahay at kotse. Nakipag-ugnayan ang Monetary Authority of Singapore sa mga bangko para tukuyin ang kahina-hinalang pondo, ayon sa Central Bank ng bansa. Nakakapukaw ng atensyon at madaling maintindihan na bihira ang ganitong raid sa Singapore na may mababang crime rate. James Hilario. Bumabalot sa amin ang UNTV News in Rescue, na naglalayong tulungan tayo ng Diyos at pinahahalagahan namin ang serbisyo sa publiko. Maaaring umabot sa $90 o 5. Mahigit sa 000 pesos kada barrel ang presyo ng langis dahil sa kakulangan ng supply at pagtaas ng pangangailangan, base sa Multinational Investment Bank. Ang balitang ito ni Daryl Angeles ay talagang pinag-uusapan. Dahil sa malakas na demand at kakulangan sa supply, maaaring umabot ito sa halagang $90 o 5. Presyo ng langis magtaas ng 000 pesos kada barrel sa pandaigdigang merkado, sabi ng Union Bank. Isang multinational na bangko sa imbestimento. Hindi asahang tataas sa $95 kada barrel ang halaga ng Brent crude oil mula $90. Ang presyo ng isang barrel sa West Texas Intermediate ay umakyat mula $85 hanggang $91.
Ayon sa UBS, nag-aalala ang ilang mga investor sa kasalukuyang pagsisikap ng China sa stimulus upang ibangon ang ekonomiya bilang pinakamalaking importer ng langis, pangalawang mamimili, at ikapitong produksyon. Naniniwala ang UBS Strategies na hindi bababa ang presyo ng petrolyo. Dahil bumaba ang stock at limitado ang supply mula sa mga bansang gumagawa ng langis tulad ng Saudi Arabia, Iran, Iraq, at Kuwait, in-extend kamakailan ng Saudi Arabia ang pagbawas ng 1 milyong barrels araw-araw sa kanilang produksyon ng petrolyo. Ang Russia ay nag-anunsyo na sila ay magpuputol ng kanilang oil exports na nagdudulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sila ay sumasandal sa Diyos at mahalaga sa kanila ang serbisyong publiko. Nababahala ang mga berry farmers sa New Zealand sa mababang presyo ng mga produkto ng berry sa buong mundo matapos bumagsak ito sa loob ng 5 taon. May nakakabighaning live na balita si Raquel Evangelista na nagmula sa New Zealand. Hindi mapantayan ang kaganapang ito. Kumusta, Raquel? Ilang porsyento ang bawas sa presyo ng berry products at ano ang trend ng pagbaba nito? Ayon kay James, bumiyahe ang pandaigdigang presyo ng dairy products ng 7.4% kada taon, pinakamababa sa loob ng 5 taon. Bumaba ng halos 11% ang presyo ng whole milk powder, na malaki ang epekto sa kita ng mga dairy farmers. Sa kabilang banda, bumaba rin ng 5.2% ang presyo ng skim milk powder at 3% naman para sa butter. Dahil sa mabagal na pagbangon ng ekonomiya, tumigil ang China sa pag-angkat ng dairy products sa bansa. Ang dahilan ng pagbaba ng presyo ng mga produkto ng gatas. China ang pinakamalaking merkado ng New Zealand sa mga produkto ng gatas, 34% ang umaabot. Kung hindi may market ang China, hindi mapupunan ang pangangailangan ng New Zealand sa magsusuplay ng mga dairy produkto. Inaasahang magpapatuloy ang pagbaba ng presyo ng mga dairy products ayon sa mga eksperto. Maaaring mawala ng daang-daang milyong dolyar dahil sa pagbaba ng presyo sa pandaigdigang kalakalan ng dairy. Bumalik sa iyo, James. Akala ko, Raquel, maraming packets sa inyo ngayon. Ano ang reaksyon ng dairy farmers sa New Zealand? Ano ba ang mga pangyayari sa global trade ngayon? Marami nga dito sa mga dairy farmers ang naaapektuhan sa pagbaba ng dairy trade ngayon. Pagtapos ng mga kalamidad tulad ng bagyo, baha, malaking gastos sa pagpapatakbo, pagtatanim, at mataas na interes sa bangko. Marami ang nagsasabing nalulugi sila. Mayroong ilang break-even, pero karamihan talagang nalulugi. Sana nga, huwag na sanang magtagal ang gantong sitwasyon at huwag umabot sa pwede. UNTV Balita Worldwide ang ngalan ng programa. Ang teksto na ibinigay mo ay, org UNTV News Worldwide https://www.untv. Ayusin ko ito ng eksaktong at susubukan naming gawin itong mas mahaba at maging buong pangungusap sa Filipino. Palagi naming isinasaisip na magbigay ng mga salitang madaling maintindihan para sa mga mambabasa natin. Palalawigan namin ang aming sagot upang umabot sa at mas maabot natin ang kinakailangang bilang.
Org UNTV News Worldwide ay isang website na nagbibigay ng mga balitang pangdaigdig. Nawawala sa 1,300. Inanunsyo ni Pangulong Joe Biden at unang ginang Jill Biden. Pupunta sila sa Maui sa August 21, ayon sa mga kababayan sa Hawaii. Mahirap ngayon ang buhay ng mga tao sa Maui dahil wala silang matitirahan. Grabe talaga yung hirap ng mga tao ngayon, sobra-sobra na talaga ang pinagdadaanan nila. May mga ilan na nagpapahinga sa mga hotel, nagpupunta sa kanilang mga kaibigan, o kaya'y sa kanilang relihiyon. Kilalang kaibigan, may mga iba pa rin na natutulog sa kanilang sariling sasakyan. May ilan sa aking pamilya, mga nag-aalala sa akin, mga kaibigan, mga kakilala. Awa ng Diyos, awat tulong ng Diyos, buhay ako, ligtas at malakas at nakaligtas sa sakuna. Napakahirap at sobrang masakit. Hanggang ngayon, walang tubig at kuryente pa rin ngayon. Maraming tao na nasa Maui County na nahihirapan sa komunikasyon nila. Walang signal o internet sa lugar pero may nagsimula sa pagpapatakbo ng Maui County. Ayon kay Herman Antaya, ang administrador ng ahensya, naging takot sila na baka tumakas ang mga tao sa mga bundok at masaktan. Pero, nagtiyak naman si Josh Green na ang gobernador ng Hawaii na pangangalagaan ang mga lokal na may-ari ng lupa laban sa mga mapagsamantalang bumibili ng property. Inutusan ng State Attorney General ang pagkakaroon ng pansamantalang pagpigil sa pagbibigay ng lupa sa Mahaina bilang pag-iingat sa kalikasan at komunidad. May ongoing investigation pa rin tungkol sa sanhi ng wildfire sa Maui. Ito ay napaka-interesanteng balitang dapat abangan. Ayon sa mga opisyales, karamihan sa mga taga-Hawaii noong nag-umpisa ang sunog ay nasa red flag warning ng sunog dahil sa tuyong kalagayan at mataas na hangin at mababang humidity. Sinabi rin ng ating mga kababayan, malamang kailangan nila ng tulong. Mayroon bang pahayag o ipapakitang bagay mula sa ating ambasada sa US o konsulado sa Hawaii? Teritoryo pa rin ng Pilipinas ang ating pakikipag-ugnayan sa embahada dito sa US at patuloy rin silang nagtutulungan upang matulungan ang mga kababayan nating naapektuhan sa Hawaii. Hindi kami tumitigil sa pagsuporta sa isa't isa. Okay, salamat sa update. Si Abby Valdez mula sa Texas, USA ang nagtala bilang pinakalawak na ari-arian sa Estados Unidos. Nagkaroon na rin ng pabahay pag-alis sa Yellowknife Northwest Territory sa Canada dahil sa sunog. Mga 17 kilometro na lang ang distansya ng mga sunog sa lungsod. Isang umatikabong balita mula kay Emerald Roca. Sa darating na weekend, padami ng padami ang mga sunog sa Yellowknife ng Northwest Territories. Kaya, nagpapatupad na ng hakbang ang mga opisyal sa lungsod para sa pagsilikas ng mga tao sa pansamantalang yugto. Hanggang tanghali lamang ang 20,000 residente para makaalis sa kanilang tahanan. Ayon sa mga kapitbahay, handa sila at ang kanilang pamilya sa mga tagubilin ng lokal na pamahalaan.
May panganib din akong nararamdaman sa komunidad ng High River. Noong Martes ika-15 ng Agosto, nagdeklara ng state of emergency sa Northwest Territories dahil sa mahigit 200 sunog sa teritoryo. May airlift operations na rin sa ilang komunidad sa tulong ng militar. Maraming residente ang nawala sa probinsya ng Alberta at hindi alam kung kailan sila babalik. Nahasik ng matinding apoy ang Canada ngayong wildfire season. May halos 1,100 aktibong sunog sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang balita ni Emerald Roca mula sa UNTV News and Rescue. May bago pong panganib sa komunidad ngayon. Mayroon pong banta sa komunidad ng Alberta ngayon. May panibagong banta sa komunidad ng Alberta, kasama ang Emerald Roca at UNTV News and Rescue. Mahalaga sa amin ang paglilingkod sa publiko, ito ang aming sandigan. Mas maraming kabataang Amerikano ang nagkakaroon ng kanser base sa isang bagong pag-aaral. Walang pa ring malinaw na dahilan sa pagtaas nito. Mula sa Toronto, Canada, may matinding balitang ihahatid ni Jenny Rico, ng sabay-sabay at ng buong katunayan. Kamusta Jenny, sino-sino ba ang tinatawag na Younger Americans dito? Noel, dumami ang mga taong nasa Estados Unidos na may edad 50 pababa. Tumutukoy ang pag-aaral sa JAMA Network na ang pinakamataas na bilang ng mga edad 30 hanggang 39 ang nakakakanser. Maraming kaso ng kanser tulad ng sa gastrointestinal, endocrine, at dibdib. Hindi malinaw ang dahilan nito sa mas batang edad. Obesity, paninigarilyo, pag-inom ng alak, at kakulangan ng pisikal na aktibidad ang mga dahilan base sa mga eksperto. Mahalaga na mabilis na matukoy ang mga salik ng panganib upang maiwasan at pigilin ang pagkalat nito sa mas batang henerasyon. Noel, bumalik tayo sa iyo. Jenny, tungkol sa mga dahilan na sinabi mo, ano-anong payo ng mga eksperto? Para maiwasan ang cancer sa mga kabataan, kailangan nilang iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Panatilihin ang tamang timbang at regular na ehersisyo para maiwasan ang iba't ibang uri ng cancers. Magkaroon ng malusog na pamumuhay. Sige, salamat ng marami. Marami pong salamat. Galing sa Toronto, Canada si Jenny Rico kung saan matatagpuan ang Princess Margaret. Pinakamalaking komprehensibong sentro ng kanser sa Canada. Napapansin sa mga larawang kinunan ng satellite na nagtatayo ang China. Labanan sa runway ng Triton Island sa South China Sea. May hawak din ng claim sa isla ang China, Hanoi, at Taipei. Ito ang matinding balita ni Ann Gonzalez. Itayo ng Beijing ang runway at busali sa Triton Island. Bagong hakbang ito ng China para maipakita ang soberanya. Inaangkin din ng Vietnam at Taiwan ang Triton Island, may bagong runway na itinatayo ang China batay sa satellite.
630 metro lamang ang haba ng runway ng China, mas maliit kaysa sa iba. Sa timog ng isla, may nakitang gusali na konektado sa bagong runway sa pamamagitan ng kalsada o taxiway. Ang dagat na pumaligid sa Triton Island ay puno ng kayamanan at mahalagang pinagkukunan ng tubig. Wala pang tugon ang mga foreign ministries ng Vietnam at Taiwan ukol sa pasilidad sa isla. May mga pagtatalo na rin ang China at Vietnam dahil sa territorial dispute sa South China Sea. Noong Mayo, inakusahan ng Vietnam ng paglabag sa soberanya ng Hanoi ng isang Chinese survey ship at ang mga Coast Guard nito. Ulat ni Ann Gonzalez mula sa UNTV News and Rescue. Kami ay naniniwala sa Diyos at mahalaga ang suporta ng sambayanan. Sa mga paaralan sa Bangkok, ipinapayo ang mga hakbang laban sa pagkalat ng virus. May dumaraming kaso ng hand, foot and mouth disease, respiratory syncytial virus, at dengue fever. Ito ang malaking balita ni Rowena Diaz. Isinasaalang-alang ngayon ang posibilidad ng pagkalat ng nakahahawang mga sakit sa mga paaralan sa Bangkok, Thailand. Lalo na ang hand, foot and mouth disease, HFMD, respiratory syncytial virus, at dengue fever. Dahil dito, naglabas ang Kapitolyo ng direktiba sa mga paaralan. Sundin ng Bangkok Metropolitan Administration, BMA, ang mga patakaran sa pagpigil sa mga sakit. Ipinahayag ni Bangkok Governor Chad Charles Itapon. 5 ng beses mas marami ngayon ang kaso ng HFMD kaysa noong 2022. Madami ring kaso sa mga daycare centers at sa mga batang 4 na taon pababa. Kaya naging pangunahin sa event sa Dindeng District. Promosyon sa kalinisan at pag-iwas sa virus sa mga paaralan. Wala pang naitalang HFMD tests ngayong taon. Kung maraming klase ang makakapag-record ng mga kaso ng HFMD, RSV, at dengue, na mga sakit na madali kumalat. Sumalangit nawa, maisasakripisyo nga natin ang mga paaralan sa kasalukuyang panahon. Mona Diaz, UNTV News and Rescue. Sumasandal kami sa Diyos, inuuna ang serbisyo sa publiko sa aming mga puso. Salamat sa inyong panunood. Maraming salamat po. Handa na ang Philippine Embassy at Migrant Workers Office sa Brunei na magsagawa ng learning series para sa mga OFW. Magkakaroon ng Financial Literacy Seminar Series ang Philippine Consulate General sa Dubai para sa ating mga kababayan. Ito ay ang pinakahuling balitang inihayag ni Lynn Perez. Kamusta, kabayan ko? Filipino version. Tumugon at dumalo sa learning series para sa mga OFWs sa Brunei. Gaganapin ito sa August 2021 at 30, alas 5 ng hapon sa Times Square Shopping Center. Tatalakayin ang Brunei's immigration laws and regulations. Magrehistro sa link sa opisyal na Facebook page ng Embahada ng Pilipinas sa Brunei para sa mga interesadong dumalo. May seminar ang Philippine Consulate General sa Dubai, UAE tungkol sa financial literacy.
Ganapin ito sa August 26-21, alas 5 ng hapon, Rizal Hall, Philippine Consulate General sa Dubai. Ito ang pag-uusapan: savings, budgeting, debt management. Mag-register sa TinyURL para lumahok. Sumali sa aming 2023 Finlit Seminar Series. Pumunta sa com.ph/2023 Finlit Seminar Series. Ibinabahagi po sa ating mga kababayan sa Ottawa, Canada na simula ika-1 ng Setyembre, alas 9 hanggang alas 5 ng hapon, at ika-2 ng Setyembre, alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali, available na ang serbisyo ng Social Security System o SSS. Pumunta lamang sa Philippine Embassy sa Ottawa, sa Consular Section, at magparehistro sa bit.ly/SSS Ottawa. Pinapaalalahanan ng mga samahang Filipino sa Milan, Italy na magparehistro sa Philippine Consulate. Layunin nito ang pagpapaganda ng Bayanihan Council para tulungan ang mga interes at kapakanan ng mga kababayan. Sa mga pangulo ng mga organisasyon, makipagparehistro o mag-update ng impormasyon sa pamamagitan ng pag-scan ng QR code sa opisyal na Facebook page ng Philippine Consulate General sa Milan sa facebook.com/flilan. Ito ang pinakabagong balita. Ako si Lynn Perez mula sa UNTV News ng Rescue. Ang Diyos ang aming gabay, ang aming prinsipyo ay serbisyong pampubliko. Ito ang aming paninindigan, ang paglilingkod sa bayan ng buong pagmamahal at dedikasyon. Ito na si James, ang hindi natin malilimutan. Ito ang pinakaaabangang pagtatapos, tanggapin natin ito. Pwede ka bang bumati? Oo, pwede ka. Pwede mo bang ipadayag ang iyong pagbati? Opinyon mo ay mahalaga. Pwede mo bang ibahagi ang iyong pananaw? I-share mo na. Bumati ka, huwag kang maiyang magpakita ng pagmamalasakit. Bigyan natin ng positibong enerhiya ang isa't isa. Sumali ka sa saya at sigla ng pagbati. Magsama-sama tayo sa pagpapalakas ng samahang ito. Maligayang ikauwang anibersaryo ulit. At bumabati po kayo sa inyong tahanan at kay Kuya Daniel Razon. Binabati rin po ang inyong tahanan, narito si Kuya Brad Steve Cayetano. Kamusta po kay Nana Inebes Yaya? Kay Brad Ferdy, Madela Abong Garcia, ang kwentong ito. Mahalin mo si Bibot at si Irina De Source. Sila ay aking minamahal na asawa. Nakuha ni Arwina ang atensyon ng lahat, pati ni Joanne at Juan. Para kay Egrizi Lumabong, napakahalaga na bigyang diin ang kanyang minamahal na asawa. Maligayang ika-63 kaarawan kay Efren Baking, ang ating kasamahan sa MCGIC. Brother Efren Baking, maligayang ika-63 kaarawan sa'yo. Bati rin po natin siya ng kamusta, maligayang weekend rin po kay Kuya Daniel. Belated pero masayang Sabbath anniversary kay Ate Arlene Razon. Kamusta kayong mga kababayan nating nasa Pilipinas, Laguna, Cebu, at Mandaue? Kumusta po sa inyong mga taga Bulacan dyan? Yan ang ating mga kababayan. Yan si Noel. Wala pa ba? Nakikibati rin ako, James. Maligayang ika-63 kaarawan po kay Brother Efren Baking. Ngayon lang tayo nagkita ulit. Kumusta kayo dyan sa inyo, James? Okay naman. Umaasa tayo sa tulong ng Diyos. Nakaka-excite pa rin araw-araw na buhay natin dito sa Amerika kahit tumaas ang presyo ng mga bilihin ngayon. Alam mo naman dito, parang buhay aryo tayo, suporta ng Diyos nga, diba? Pero bago tayo magpatuloy, tawagin mo si Noel sa Pilipinas para balitaan tayo ng ating pulisya, saan man tayo mapunta.
Narito ang maagang pasilip ng ating pinag-uusapang balita. Tunghayan natin ang pagbibigay pansin kay Amigo Sherwin. Magandang umaga, Sherwin. Ang wika ay maipapamalas upang ipahayag ang mga saloobin at ideya. Sa sandaling ito, ating tutuklasin ang mga kaganapan na nagbibigay ligaya at kaba. Tayo ay sama-sama sa paghahanap ng katotohanan. Sa oras na ito, tapusin ang mga hinala at pagdududa. Isalba natin si Amigo Sherwin mula sa kanyang mga misteryong sumasalalay. Magandang umaga, Sherwin. Napakamahal na ng presyo ng bigas sa ating bansa ngayon. Hindi na makakabili ng bigas sa halagang P25 bawat kilo sa programang Kadiwa na ipinatupad ng Pangulo upang tulungan ang ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, umaabot na ito sa P30 pataas. Kung nais mong magkaroon ng mas dekalidad na bigas, kailangan mo nang magbayad ng P50 pataas bawat kilo. Bukod pa rito, may posibilidad ding magkaroon ng kakapusan ng bigas na higit sa P25. Ang isda na ito, kailangan nating i-import dahil ito ay napaka-special na uri ng isda mula sa China. Kaya't medyo abangan ko nga ang sasabihin mo sana, James, tungkol sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa lugar ninyo. Oo, totoo nga amigo, kapansin-pansin na nagtaas dito ang presyo ng mga kagamitan. May domino effect ang pagtaas ng presyo ng langis. Nakakalito lang dito sa Pilipinas, kasi biglang tumaas na naman ang presyo ng langis at gasolina. Di ko talaga alam kung bakit. Sobrang tumaas ng mga nagdaang araw. Hindi ko alam kung ganun din sa Canada kay Boss Noel, pero dito medyo parang hindi tumaas ang sweldo mo, ano? Sa inyo rin ba, Noel? Oo, dito nga, pareho rin kahapon, sabihin na lang natin kay Abago. Ang mga presyo ng mga pangunahing pangangailangan ay lumalaki. Hindi lang basic commodities, pati mga serbisyo at domino effect. Maramdamang maramdaman talaga ang mga problema dito. Lalo na ang mga pangyayari kay Amigo at James dahil sa mga sunog na nangyayari ngayon, gaya ng nasa balita kanina. May malaking sunog na nagaganap sa kasalukuyan sa Northwest Territories at maraming kababayan natin ang apektado. Bukas, Biyernes, tuloy-tuloy ang pag-evacuate sa lugar namin at umaabot na ito sa 20,000 residente. Napakapagod at mahirap para sa mga kababayan natin na nakatira sa mga rehiyong iyon. May mga itinalagang evacuation centers naman ang gobyerno. Hindi madali ang kanilang sitwasyon, lalo na para sa mga magulang ng maliliit na anak. Magmamonitor din tayo dito, Amigo at James, sa mga mangyayari. Grabe naman, Tay. Ang tagal na pala ng wildfire nyo dyan sa Canada. Noong panahon ng pagbagyo sa Pilipinas, kumbaga, halos laging usap-usapan na iyong bagay na iyan. Mayroon ba kayong sunog sa inyong lugar, James? Tama nga, amigo. Nakakabahala talaga ang walang tigil na paglusob ng mga sunog dito sa Canada. Mas lalo pang kumakalat ang mapaminsalang wildfire dito, lalo na sa parte ng Canada. Hindi ito biro at kailangan nating maghanda at maging handa sa mga epekto nito.
Dapat tayong maging maingat at magtulungan upang maiwasan ang mga pinsala at kapahamakan na maaaring idulot ng mga sunog na ito. Tanging sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagbilis ng mga hakbang na panlaban, maipaglaban natin ang kaligtasan at paglutas sa problemang ito. Ang UNTV News Worldwide, UNTV News Worldwide, UNTV News Worldwide at I ay isang programa sa telebisyon na naglalayong maghatid ng mga impormasyon at balita mula sa iba't ibang dako ng mundo. Layunin ng programa na ito na mapanatiling kaalaman at up-to-date ang mga manunood hinggil sa mga pangyayari sa buong mundo. Sa pamamagitan ng mga video at pagsasalaysay, maipapahayag ng UNTV News Worldwide ang mahahalagang pangyayari at mga isyu sa ating lipunan. Manatili upang matanggap ang mga pinakabagong balita. I-click ang subscribe button sa YouTube channel ng UNTV News and Rescue para sa ibang news programs ng UNTV. Sumali na at mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa mga video ng isang public service channel at iba pa. Muling narito po ang salita ng Diyos, nagbibigay daigdig sa araw na ito. Sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 1 taludtod 1 hanggang 2, mapalad ang taong hindi sumusunod sa payo ng mga masama. Hindi siya tumatayo sa landas ng mga makasalanan, hindi siya nakaupo sa upuan ng mga mapang-uyam. Ngunit ang kasiyahan niya ay nasa batas ng Panginoon, at ang batas niya, iyon ang kanyang binubulay-bulay araw at gabi. Narito ang mga matinding balita tungkol sa naganap na pangyayari sa buong mundo ngayong umaga ng Biyernes, August 18, 2023. Susunod na ang palabas na Hataw Balita Pilipinas sa UNTV at UNTV Radyo Libertad 1350. Para sa lahat ng taga-suporta ng UNTV. Ako si Noel Poliarco ng UNTV Radyo Libertad 1350. Galing ako sa Edmonton, Alberta, Canada. Ako si James Bantuyan, galing sa Maryland, USA. Nasa UNTV at UNTV Radyo Libertad 1350. Diyos ang aming gabay at tulong. Ipinahahalagahan namin ang paglilingkod sa publiko. Lubos kaming nagpapasalamat sa Diyos at naway mag-ingat kayong lahat. Magpatuloy tayong maglingkod sa ating kapwa at ipagpatuloy ang pagmamahal sa bayan. Mabuhay ang mga tagapaglingkod sa sambayanan. Umupo at magsindi. Makinig sa Radyo Libertad 1350 ng UNTV. Pinahahalagahan namin ang Diyos.